Vlog-vlog muna tayo, vlog-vlog. Oh, daming apple na sayang. Ayan, nagdi-drench kami tsaka nagtuturok ng booster. Nagtuturok ng lepto, mga autumn calves. Ayan. After ng 4 weeks, 4 to 5 weeks, iwiwi na sila. So, sort ng malalaki, tsaka maliliit. Sama ko pa rin ang mga team. <laughs>
Sinama pa yun.
Galit pa eh, matanda. Hello! Sabi ko,
Mukhang mainit na yung ulo sa'yo ah.
may... <laughs> Ba, sa bilang niya ba?
Nagsumbong na yata si ano ah. Sinasabi mo daw short stop eh.
<laughs>
Pero ang dami daw natin, sabi niya kanina.
Sabi niya.
<laughs> Sabi niya kanina dito, tinatanong niya ilan tayo mag-drench.
<laughs>
Oh, that's a lot of people.
No, sabi ko, sabi din niya sa akin eh. Sabi ko, no, sabi ko. I'm just trying to organize things before we get it done. Sabi ko, we're doing drenching, that's why we're complete staff. And then tomorrow we're gonna be short again. <laughs> Ayaw niya maniwala eh.
Ah, kailangan pa ng isa. Hindi na.
Ano isa?
Hindi, nakapagpalabas na sa ano.
So ayan yung natapos na nila isang mob, pangalawang mob na ito. Ayan.
Hindi, natapos na lahat.
Natapos na lahat. Nahati na, na-split na sa equal number na kwan.
Hindi nagayat yung isa.
Ha?
Apo. Hindi nahati yung isa, 43, 42 eh.
Ha?
Dapat 45.5 eh.
3.5.
Ba mahirap hatiin yan? Ayan. Malalaki din ano, malalaki na rin.
Marami malalaki na.
Pwede nang mga after pa ng kwan. Second drench nila, pwede nang i-win yung iba. So next week, i-schedule naman natin yung another 2 mob. Right. I'll see you guys around.